Sige, papasukin natin tong area na to.
Yan. Mahanda na tayo.
So, problema nito medyo matarik lang. Oh, hanapin pa rin natin yung mga wakwak. Yung pinakamalakas na lahi ng wakwak. Yung wakwak na walang uling sa katawan, nakasuot ng damit at kumikilos ng parang normal na tao at gumagamit ng isip kapag umaatake at namibiktima. Yun yung mga wakwak na pinakadelikadong wakwak.
Ang lugar na to. Napakatirik.
Yung mga wakwak dati na uh, nag-uuling sa katawan, yun yung mga wakwak na basic lang. Napakadaling hulihin dahil yun yung mga mahihina. So, pero itong wakwak na nakakasagupa namin ngayon, uh, ano to, delikado to. Kasi mahilig ito manlinlang. Yung pinapalapit tayo sa bitag nila para madali nila. Yung mga wakwak na nag-uuling ay ano yun, parang hindi nag-iisip, atake ng atake lang, sugod ng sugod. So ito, mas matindi to.
Itong lugar na to, itong daan na to talaga. Napakahirap.
Alerto lang bro ha.
Sige bro. Daan na to ay
Wala na tayong masyadong maapakan dahil na wash out na ng tubig.
kaya nga.
Napakalakas ng ulan kagabi.
Kaya
So daanan ng tubig itong binabaybay namin ngayon.
ito ay kasama na lang ito.
Para ano kasi ito, uh, parang kanal uh, galing sa itaas. Dito dumadalo yung tubig kapag sobrang lakas na ng ulan. Ingat sa pag-akyat ha.
Sige bro. Ano guys? Napakatirik.
Dito tayo sa kalahati.
Medyo tahimik yung paligid ngayon bro.
Medyo mga ano lang, insekto lang ang maingay.
Insekto at ano, ibon yung mga narinig natin.
Hindi ka marunong magpanik ng bundok. Ang dadaan sa ganitong lugar na bundok. Medyo hinihingal na ako.
Ingat ka dito bro.
Oo nga. Sarap yan i-gapos sa ano, wakwak.
Anong ibon yun? Ayun.
Ayun.
Ay. Yung paniki, oh, tumae pa.
May paniki.
Bro, uh,
Para nagpapaalam na sila na uh,
di ba yung paniki kadalasan mo, kapag nakakita tayo, uh, doon lumalabas yung wakwak kapag mayroong paniki.
kayo.
Kadalasan yun po yung nangyayari sa bawat explore namin. So alerto tayo bro, posible na may wakwak dito sa paligid ngayon.
Baba.
Masarap yan itali sa kamay ng wakwak.
Ito. Pag nahuli natin, itali natin ito.
Oo. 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 May ano, may tinik.
Ano? Punong-puno ng tinik.
Ikaso lang paano magtali.
Baka, baka maunay pa tayo bro. Tayo pa yung matinik niyan.
Napakahirap yan itali. Di ba ito man yung ano, bro, may wine?
Alin? Ano?
Coconut wine?
Hindi.
Yung kulay puti.
Asan? Saan? Saan? Ano?
Yan, yan. Yung idyok sa Bisaya.
Asa ito? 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 Ito?
Oo.
Ito?
Oo.
Yung yung uh,
Itong gagawin na ano, bubong. Nipa.
nipa, yung nipa.
Oo. Masarap ang ano yan.
Nipa, yung nip, di ba yung nipa doon doon yun sa doon yun sa sa ano, tabi ng dagat.
Alak niya. Oo.
Yung sinasanggutan din yun, yung yung lambanog. Mas mas ma ano yun, mas matapang yung yung alak na yun, yung wine kaysa doon sa tuba.
Oo. Kahit wala nang ano, pakulay.
Oo, wala na. Kulay puti.
Kulay puti lang siya.
Saan na yung paniki bro?
Ha?
Yung paniki.
Saan? Mahirap yung ano, hulihin. <coughs> Maliwanag paningin nun sa gabi. Pero pag ilawan mo, ah, dyan siya maano.
Nag-explore kami sa gabi bro ba? Isang beses pa lang, isang beses pa lang ako naka-encounter ng banakon.
Oh.
Kadalasan wala, wala kami nakikitang banakon. Pero marami daw banakon dito sa lugar na to.
Dito sa lugar na to.
Sabi ni Pilimon.
Eh, kaya naman eh. Ma kailangan naman eh, ma sobrang
Na, napakasukal nito.
masukal lang damo.
Sana wala yung paniki bro.
Pero hindi naman yan lulusob pag ano, hindi masasaktan.
Kung sa bagay. Pero ano siya, parang hindi siya agresibo nung nakita namin yung banakon.
Hmm.
Pero pag ano, pag nanganganak, lulusob talaga yan.
Siguro. Saan na ba? Parang wala yatang wakwak dito bro. Baka ordinaryong paniki lang yung nakita natin kanina.
Parang, kaya nga,
Tahimik eh.
medyo tahimik.
Tahimik no? Wala talaga nagpaparamdam no?
Kaya nga, parang ano eh, baka nagpupulong-pulungan na siguro sila ngayon.
Nagmi-meeting. Oh, uy!
Wow.
Tiyanak bro. Iyak ng bata bro.
Kanina pa ko may na papansin na may parang ano bro, parang kumakaluskos ganun, umiiyak.
Iyak ng bata yun ah.
Kaya nga, dinig mo ba?
Oo.
Oh?
Oo.
Ayun. Dinig mo guys? Dinig mo ba? Parang sa ilalim ng lupa.
Alerto bro, alerto bro.
Sige, sige.
Iyak ng bata mga idol. Sa ilalim ng lupa.
Bro, parang sa loob ng imburnal bro.
Mm. Para, para, para talaga.
Oo.
Tara, tara.
Tingnan mo mga idol, yung ganyan na ano.
Sipatin natin yung mga bawat gilid-gilid bro. Baka nagtatago lang yung tiyanak bro.
Kaya nga. Eh? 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 Pakinggan niyo mga idol, magsuot kayo ng headset. Meron talaga umiiyak ba? Pakinggan niyo mga idol. Mayroon talagang umiiyak. May kahinaan siya. Oh.
Bakit merong boses ng tiyanak dito sa area na to? May mga naninirahan ba dito dati?
Yan. Alam mo, alam mo kasi bro, pag pag ang mga tiyanak, ano yan sila? Mga elemento ba? Mga lamang lupa, ganun.
Mm. Mm.
Kaya, pwede silang ano, kahit ano gagayahin nila.
Delikado yan bro.
Kaya nga, kahit ano gagayahin nila, basta may maano lang sila. Mapag, mapagbiruan ba?
Totoo ba yung ano daw yan bro? Umaatake daw yan ng, ng dudukot daw yan ng bitlog.
Iwan ko lang sa sa pagkakaalam ko, mga lalaki lahat ang mga o binibiktima nila.
Binibiktima. Nandudukot daw ng ano yan?
Kasi pag babae ang makakita sa kanila, eh, magpaan yung bata daw yun.
Ganun ba?
Oo.
Ang tahimik ng paligid oh. Kinikilabutan ako kanina sa iyak ng bata.
Kaya nga,
Pero ngayon, napakatahimik talaga ng paligid bro.
pag lalaki ang makaharap niyan,
Ano ba, may galit ba sila sa mga lalaki?
delikado na tayo. Kasi lahat ng mga lalaki, kadalasan, iniwan lang nila sa banyo.
Utigtil, sinasawilik lang.
Oo.
Walang hiya ng mga lalaki to.
Wow.
Sinasawilik lang pala.
Wow.
Ano yun?
Parang may sumisilip dito ah.
May nakita ka?
Oo. Oo. Hoy!
Ano yun?
Parang kami nandun.
Ha?
Parang may sumisilip dito bro.
Meron?
Oo.
Baka yun yung tiyanak?
Kaya nga, habang nag-usap kami ni Dokyo doon, eh may sumisilip dito. Buti na lang namataan ko, pero nung lapitan ko, bigla siyang,
Ano, na, na, nakita mo ba yung mata, yung ano, yung, yung nanilisik na mata?
biglang nawala dito. Ang nilisik na mata ko, nakikita ko. Pero nung tinakbo ko papunta dito, nawala.
Di kaya ano yan? Ano bang pakay nila bro? Nananakot? O, kasi kung
Parang ano, kasi nakatalikod tayo bro.
dapat, dapat uh, binibiktima nila tayo para, para ano?
Kasi, kasi nakatalikod tayo. Nakaharap tayo doon.
Mm.
Tapos dito eh, buti nilang na, na ano ko, paglingon ko, biglang na ano, ang kulay, ang pula ng mata.
Talaga?
Oo.
Dapat ano yan? Dapat umatake sila para kung gusto man nila tayong biktimahin, magagawa talaga nila yun.
Kaya nga, siguro,
Pero bakit parang mailap sila, no?
siguro paatake na yun bro.
Wala pala yung mga tiyanak na yan. Pananakot lang siguro o siguro bro kung ibang tao yung nandito ngayon baka inatake na.
Parang ano, siguro, ito kasi mga idol, ang daanan, ang shortcut.
Siguro kung hindi tayo yung nandito baka nabiktima na.
Shortcut na daanan kasi lang matirik siya. Masyadong paakyat.
Sige sige bro, ah,
Yung natakot, yung mga taong dumadaan dito natakot kasi paragi silang may ano.
baka tinatakot lang tayo niyan bro. Ah, abante tayo bro. Yung pakay natin talaga ay yung wakwak.
Sige, sige.
Tara tara tara.
Parang tinatakot lang ang dumadaan dito.
Wow.